Ito ho yung inilabang ko na daan sa aming lugar. Ito ho yung papunta sa eskwelahan. Nung nakaupo pa si Valderrama o Leonida Valderrama, pero tinatawag ko pong inutil kasi kapag pabaya ka sa tungkulin at nagrereklamo ka ang isang naninirahan sa barangay o yung kababari mo ay, at ikaw ay isang nagtatrabaho sa gobyerno at isa pang kapitan ng barangay, ay dapat ay umaaksyon. So, kapag ikaw ay pabaya sa tungkulin, may batas ka nang na-violate at iyon ay ang dereliction of duty o pabaya ka sa tungkulin. In short, inutil. Kaya po inutil ang tawag ko sa dating kapitan ng barangay. Nung dumadaan ang mga tao rito, yung bubong po dito tumutulo lagi. Ano. Ngayon po, noon din, panay po ang tulo ng tubig dito. Talagang halos laging hindi nawawalan ng tubig. Pero nung hindi na siya naging kapitan ng barangay, ayan po. Yan pong nangyari, wala na pong ganong tumutulong tubig. Dumaan po ako ngayon, wala halos tubig na tumutulo. So, ayan po ang epekto nung hindi na kapitan ng barangay si Leonida Valderrama, yung pabaya sa tungkulin. Kinasuhan ko po siya sa ombudsman, pero diskumpiyado po ako kung tunay ngang nakarating sa kinauukulan kasi yung English po na sulat na pinadala sa akin ng ombudsman ay mali. So, ang tanong, baka yung tao lang doon ang umaksyon. Kaya siguro ho, kinakailangan kong magkalat ng mga papel para makarating sa proper authorities. Ngayon, kung totoo man na galing sa ang sulat sa akin ay ng ombudsman na ipinorward nila ang kaso sa Sangguniang Bayan, na wala naman po akong katiwa-tiwala sa Sangguniang Bayan namin. Hindi ko naman po sila nilalahat, pero halos talagang wala akong katiwa-tiwala rin sa Sangguniang Bayan namin. Bakit kanyo? Kasi dito po sa lugar namin, natayo ang mga kumpanya kung saan tulad ng JN Plant na sinabi na planta ng kuryente, pero nakita ko ang papeles, ito pala ay planta ng lubricants o yung gumagawa ng mga paggawa ng mga gamit sa ginagamit sa sasakyan. Kaya Kaya ayan po, iyon ang dahilan kung bakit wala akong katiwa-tiwala sa Sangguniang Bayan. At nagkaroon din po ng planta ng semento na kung saan gusto na rin masakop ang buong lugar, yung buong baryo, dahil sa napakayaman sa cement, sa bato ang lugar namin. So, yun po ang dahilan kaya wala akong katiwa-tiwala sa Sangguniang Bayan namin. Kaya nananawagan ako sa Ombudsman na ayusin nila yung kaso na ipinile ko laban sa dating Kapitan Leonida Valderrama. By the way po, Ombudsman, bago niyo po pala gawin yon ay itataas ko po ang kaso kasi abuse of authority lang ang nai-file kong kaso. Iniimbestigahan ko pa ho yung pondo kung saan napunta ang pondo ng dating kapitan kasi in 2 months time, yung pangit niyang bahay, yung ay nakapagpagawa siya during the time ng may COVID ay 2 months time ay nagawa po agad ang kanyang bungalow na bahay. At pati ang mga kasangkapan ay hindi basta-basta. So, pati ho ang mga travel order ay titingnan ko, imbestigahan ko. So, yung kasama na ho sa lifestyle, yung imbestigahan ko kung saan pati na kung saan napunta ang pondo ng barangay. So, yan po. So, tingnan nyo ngayon ang daan. Maayos-ayos na ho ang daan ngayon dahil hindi na nga ano, wala na tumutulo halos na tubig.